Lagi ka bang nagla-login sa one six eight eight para lang mag-check ng trending products at kumuha ng product information? Palipat-lipat ka rin ba ng system para mag-list ng product at mag-manage ng inventory? Paano kung may mas mabilis na paraan para gawin lahat yan? Sa BigSeller, isang click lang, pwede mo na i-link ang one six eight eight account mo, makikita mo agad ang mga best-selling products at makakapili ka ng gusto mo. Kahit hindi ka mag-login sa one six eight eight, pag may napili ka na, pwede mong kunin ang product details at diretso mo na ito malilist sa BigSeller. Narito kung paano gamitin. Una, one six eight eight Sourcing, pumunta sa product module, hanapin ang one six eight eight Sourcing. Pwede ka maghanap ng products gamit ang image, U R L o product info. Kung di mo pa alam ang piliin, i-check ang selection list o sales ranking para sa mga bestseller. Pangalawa, scrape products. Kapag may nahanap kang gusto mong produkto, i-click ang bulk distribution. Pag matagumpay, makikita mo ito sa scrape products. New list, pwede mo i-edit ang product information ayon sa gusto mo. Pwede ka rin gumamit ng Scrape Chrome extension para mag-scrape ng products direkta sa one six eight eight. six eight eight Purchase Order. Step one. I-connect ang one six eight eight. Pumunta sa Settings, Other Authorization, hanapin ang one six eight eight at mag-login para i-authorize. Step two. I-map ang one six eight eight products. Pumunta sa Inventory, one six eight eight S K U Mapping, i-paste ang link at i-click ang Get Product. Pwede rin bulk add. Step three.
Step three. Gumawa ng purchase order. Pumunta sa Purchase, Draft List, i-click ang synchronization para makita ang mga previous orders. Pwede ka rin gumawa ng bago, isave at i-click ang order with one six eight eight. Tapos, i-confirm ang order at bayaran ito sa one six eight eight. Pwede ka rin gumawa ng bago, isave at i-click ang order with one six eight eight. Tapos, i-confirm ang order at bayaran ito sa one six eight eight. Submit ang order. I-confirm ang receiving mano-mano o gamit ang scan. Simple, diba? At mabilis. Subukan mo na. Kung meron kang katanungan, mangyari makipag-ugnayan sa aming customer service para sa tulong.